Good evening. Uh, actually, good morning na dahil madaling araw na po at tayo magpapahinga na rin galing po ng duty. And sa lahat ho ng nakasubaybay dito sa ating page, uh, marami pong salamat, especially sa mga bagong followers po natin. Meron ho akong isang topic ngayon na ating pag-usapan bago ho tayo magpahinga. Ito po ay galing sa isang sender po natin. Iakma natin ito sa mga tunay na pangyayaring nagaganap sa kapaligiran natin. At ang kanyang tanong ay akmang-akma po sa usual na nagiging reason o nagiging ugat ng mga awayan, ugat ng krimen, uh, gaya ng pananakit, uh, pamamaslang. Yan. In short, uh, ito yung mga bagay na nagfo-force sa isang tao para gumawa ng isang krimen o isang bagay na hindi dapat ginagawa. Number one ay ang selos. Usually, marami, marami na kaming na-encounter na, na ang ugat ng awayan ay selos. Actually, nationwide po yan na problema ng kababayan natin, mga kapwa nating Filipino na nag-aaway-away sila at ang ugat ay pagsiselos. Alam niyo po bang sa Biblia, kung ito'y hanapin ninyo, uh, i-describe po ang selos na mas matindi pa kaysa sa galit. Uh, siguro sa interpretasyon natin ay masasabi natin na ang isang taong galit, pwedeng galit lang yan, ayaw niya sa'yo, pero maaaring hindi ka niya gawan ng masama or hindi niya intent na, na saktan ko, paslangin ka, di ba? Pero ang selos, ayon din sa Biblia, ay may ambang peligro yan. May kasamang panganib po yan. So, ibig sabihin po, mas matindi po, i-describe po ang Biblia na mas matindi ang selos kaysa sa pangkaraniwang galit. So, ibig sabihin yan, nakakamatay ho ang selos. Ano ba yung mga paraan para walang maganap na selosan, di ba? Unahin ko na lang po sa part ng mga babae, di ba? Or sabay na lang. Halimbawa, kayo ay in relationship na. Meron ka ng, oh, committed ka na sa isang tao, may boyfriend ka na, may asawa ka na, at may mga nanliligaw pa rin sa'yo hanggang ngayon dahil mukha kang dalaga, mukha kang binata. Alam niyo kung anong mali na kadalasang nagaga, nagagawa ng isang tao, lalaki man yan o babae, ay yung mag-entertain pa, despite na siya ay committed na. Kapag ang isang babae, kapag ikaw ay nag-entertain pa rin, nakikipagkaibigan ka pa rin sa iba, samantalang ikaw ay meron ng karelasyon, hindi na po dapat yon. Although magkakaiba siguro tayo ng interpretasyon, may mga iba sa inyo na hindi naman masamang makipagkaibigan, pero para sa akin, through experience, iwasan na po natin ang makipag-ugnayan pa sa iba kung ikaw ay committed na sa isang tao, sa isang lalaki o sa isang babae. Dahil sabi ko nga, may ambang peligro ang pagsiselos. Hindi niyo yan nararamdaman sa ngayon, hindi niyo yan nakikita sa ngayon, pero nasa puso lang yan ng isang taong nagsiselos. Diba? Minsan na-express natin yan pagka nagsiselos tayo. Lahat naman tayo ay nakaramdam ng selos. At alam natin sa sarili natin na matindi po ang dala ng selos. Pwede nitong, pwede kang makagawa ng mga bagay na hindi mo kayang gawin pero kaya mong magawa dahil sa selos. Dahil ang selos po ay isang instrumento na pinanghawakan rin talaga ni Satanas. Yan ang ginagamit ng diablo, ng demonyo, para linlangin ng isang tao. At syempre, para matalo natin si Satanas, para matalo natin ang instrumentong yan, anong gagawin natin? So, kailangan nating dumepensa. At ang tanging nating pangdepensa ay yung pag-iwas sa mga bagay na pwedeng pagselosan. So, nais ko lang sabihin sa inyo na kung kayo ay in relationship na, iwasan nyo na ang humanga sa iba. Kung humanga man kayo sa iba, dibdibin nyo na lang yan, sarilihin nyo na lang yan. Huwag na huwag nyo i-share yan sa karelasyon ninyo, sa taong mahal ninyo. At baka out of nowhere ay pagselosan niya pa yung taong hinahangaan nyo, madami pa, di ba? Isa sa mga sa mga nare-respondihan talaga namin ay ang selos. Hindi lang hindi lang yung literal na selos sa sa mag-asawa, selos sa magnobyo, magnobya. Selos din sa pagmamahal ng mga magulang, selos sa pagmamahal ng mga kapatid. Yan, magka, magkaka, kanyan, magkakakonekta na yan. Hindi na hindi lang to between two lovers, hindi lang yan hindi lang yan kuan, uh, love triangle. Kahit nasa loob ng pamilya nagkakaroon ng selosan. At sa barangay na nga lang kay maraming issue away sa barangay dahil din yan sa, dahil din yan sa selosan. Kahit nga mga magkakaibigan nagsiselosan. At hindi lang po des, dalawang nagmamahalang tao ang kayang magsakitan dyan. Kahit na mga magkakaibigan, kung nagsiselosan yung mga yan, nagsisiraan talaga yung mga yan. So, number one talaga na kailangan nating labanan o kontrolin sa buhay natin, sa sarili natin, ay ang selos. Napakahirap labanan yan. Hindi natin yan kayang alisin basta-basta ng sarili lang natin. At alam niyo kung anong makakatanggal dyan? Taimtim na panalangin lang, dahil ang Diyos lang ang kayang tumanggal ng bagay o ng, ng ugaling yan. Yang espiritu ng pagseselos, hindi yan sakit na pwedeng gamutin lang ng gamot. Yan ay isang masamang espiritu na meron po sa atin na ang makakapagtanggal lang yan ay ang Diyos. Kung ilalapit natin ang sarili natin sa Kanya, pahuhugasan natin itong ating sarili ng Kanyang banal na espiritu, pwedeng matanggal po yan. Pero pagka salita lang natin, sarili lang natin, hindi ho natin kayang tang- tanggalin basta-basta yan dahil hindi ho tayo, uh, wala ho tayong kayang gawin kung walang tulong ng ating Panginoong Diyos. Kaya uh, bukod sa isang uh, pulis, gusto ina-advise ko rin sa lahat na kailangan dapat lagi nagdarasal po ang isang tao para tumibay ang kanyang espiritual na pananalig at hindi siya basta-basta madaig ng kanyang pagseselos. Yun lang.